Tingnan nyo nga, oh, tingnan mo, loko itong hapon na to ah. <laughs> Bigyan niya ako ng short. Eh, pantalon ko na to eh, oh.
Parang Bon, Bon de Belia. <laughs> Yan, ganda. <laughs>
Ka na puyat. Isip ikaw?
Marami isip eh.
Maraming isip. Sabagay, hindi mo talaga masisi, ano mga kababayan, kung talagang ikaw nadadapuan ng pag-iisip. Kahit ako, marami akong isip eh, pero wala akong maisip, sir. <laughs> Marami akong isip. Saan ang way mo?
Shortcut tayo, sir.
Ah, shortcut? Sigurado ka? Parang hindi ko alam tong shortcut mo ah.
Relax lang, sir.
Ah, relax lang. Kay Doc Lagman ha? Baka ibang doktor yung nasa isip mo. Kasi ibang way talaga to. Sabagay, nasa iyo, ikaw ang driver. Ayan, yan mga kababayan, ito yung uh, driver natin. Marami siyang alam na hindi ko alam.
Baka sa Mandaluyong may diretso. <laughs> Lagi ka.
Wag, wag naman, sakit lang ng tiyan, ang sakit ni Sir Takada. Ha? Bakit parang ito yung way papunta kila Nanay Miguela? Ha?
Hindi, sir.
Pamandaluyong.
Umayos ka, Kuya Rizky, ha?
Shortcut to, sir.
Gusto mo magalit sa'yo si Sir Takada? Parang ito yung daan natin pag dinadala natin sila, Per. Sila, ano, Ate Ningning, oh?
Iba yun.
Ha?
Iba yun.
Iba yun. Okay, good. Yan. Sabi nga niya, mga kababayan, Family doctor. Kaya trusted namin yan.
Ah.
Pati yung tinutulungan ko sana doon sa Cavite na malaki ang puwet. <clears throat> Pa-opera namin sana. Tap, buksan mo yan. Kay Doc Lagman, boss.
Doc Lagman! Doc Lagman. Ah,
May schedule nga ako dito eh, yung yearly check-up. Babalik kami dito siguro second week ng January. Yeah. So, tara, baba tayo. Doc, Happy New Year!
Oh, ah, yes, yes.
May, may
Hello, hello.
Happy New Year po.
pasyente ako, Doc.
Okay, okay. Yeah, sit down here.
Happy New Year po.
Ah, dito ka pala.
Yeah, yeah, yeah. Anong problem ni, ano, ni Daddy Frank? Anong problem niya?
Ah, masakit lagi tiyan niya, tapos nahilo daw siya. Sir.
Medyo, medyo minsan, minsan lakad ako, minsan ano, hihilo ako, ano. Pero mamaya-maya konti, wala na po. Tapos may minsan, Eh, sakit na tiyan ko.
Tiyan.
Ayan. Pero,
An-, an-, ano ba ang history niya? Ah, paano siya nakilala?
Sir, ano po siya eh, ah, Japanese siya and then nakilala kong ah, nangingi ng makain. Ah, lost job po siya.
Mm. Ah, okay. So, matagal ka na rito sa Philippines?
opo, opo, opo.
Ilang years na po?
Matagal na po.
Tagal na, kaya marunong na magtagalog.
Opo. Yes po, konti. Marunong.
Pero wala kang kamag-anak ba sa Japan para tulungan ka na bumalik? O ayaw mo nang bumalik sa Japan?
Wa, wa, hindi, wala na po kasi magulang eh.
Thank you so much.
Tignan ko lang yung B P nyo sandali, ah.
Opo.
So ngayon, ang nararamdaman nyo is sumasakit ang tiyan ninyo paminsan-minsan, uhihilo,
Uh, tsaka, uh, tsaka hilo. Uh, uh, lakad ako, medyo madilim na yung mata ko.
paninga.
Ganun.
Siguro pa-laboratory natin complete, no?
Sige po. Opo.
Yung ating ano dito, wala na kayong, yung di-discount ko kayo sa ano.
Thank you so much, Doc. <laughs>
Pero yung P F natin dito, wala na. Tulong ko na sa iyo yan, ha?
Wow, thank you so much, Doc. Malaking bagay.
Diba sinabi ko naman sa iyo, anytime pag meron tayong mga indigent, tulong natin yan.
Opo. Salamat ng marami, Doc.
Tulungan natin to para... Hindi ka ba marunong magluto ng mga Japanese? Ha?
Marunong siya, Doc, kasi
O hindi magtayo natin ng business to, takoyaki o yung mga Japanese siomai.
opo. Oh, yun ang first business nila nung
Ay, ba't hindi natin i... Di ba?
ngayon ko lang siya nakilala, Doc, eh.
Baka may naghahanap ng sa mga viewers mo na gusto mag-chef, Japanese chef. Oh.
Opo.
<laughs>
Pwede ba? Alam mo naman ang mga Pilipino, gustong-gusto ang Japanese food.
Opo.
one thirty eighty, okay naman ang B P niya.
Okay naman ang B P niya, Doc.
Oo. Ipalab natin para makita kung saan. Baka mamaya malnutrition, no? O lack of ano to, nut-, uh, nutrients sa katawan.
Opo. Sabi niya kasi biglang bagsak yung katawan daw.
Sugar, tignan din natin.
Opo.
Ah, mamayang gabi, mga eleven o'clock, wag mo na siyang pakainin maski tubig.
Opo.
Tapos, last meal pa, pa, pa inumin niyo pa siya ng tubig o pakainin ng mga biscuit, eleven.
Opo.
And then, eight o'clock tomorrow morning, dalhin niyo siya rito for blood test.
Opo. Fasting siya, Doc.
Oo. Wala ka namang ubo-ubo, ha?
Opo, wala po.
Wala. Wala kayong allergy sa gamot? Wala naman.
Wala naman po. Kasi,
Wala kami minimaintain na kahit anong gamot ngayon.
wala po. Kasi, kahit na binigay niya sa akin ng kilala ko na vitamins, hindi ako ata.
Hindi mo iniinom.
Kasi nga, takot ako kung ano.
Ngayon, itong bibigay ko sa iyo, iinumin nyo, no?
Okay po.
Bibigyan ko kayo ng gamot para sa acid.
Uh, <laughs> alam, alam, alam ko galing dito, inom ko.
Oo, oh, sige, sige.
Ah, pag galing sa doktor, iinumin mo.
Hindi, pag, oh, siya, tama yun.
Opo.
Pag ibigay lang sa'yo, hindi ka sigurado, hindi naman doktor, eh, huwag mo inumin.
Hindi niya iniinom.
Tama po yun.
Ako, hindi ako kasi kahit na, kahit nabigay na pagkain ng kahit ng plastic, hindi ako talaga kain kasi takot ako na sakit tiyan eh.
Oo. Tapos, ah, huwag niyo muna siyang pakainin na maaasim. Yung mga sinigang, paksiw, yung mga sausaw na may suka, no? Coffee at saka tea for one week, wag muna. Kasi nag-a-acid siya eh.
Oh, malakas siya sa coffee, Doc.
Ah, bawasan mo. Tigil muna. One week lang. Pahinga natin yung tiyan mo. Baka mag-u-ulcer ka eh.
Ah,
Tubig lang siya ng tubig.
Oo, for one week, no?
Wala.
Kaya mo yan, kaya mo yan. Tapos babalik naman, pero kailangan next, pag okay ka na, wala nang problema sa tiyan, pag iinom kayong kape, huwag kang iinom ng gutom. Kailangan may laman ng tiyan.
ah, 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 ako kasi kahit na hindi ako kain,
Kasi pag ano, mag-u-ulcer ka. Kasi ang tea at saka ang coffee, it will make your stomach, ano, acid, mag-a-acid.
Mali pala yung habit ng mga Pilipino natin, no? Sabi nila kahit hindi ako kumain basta may kape.
Merong iba na tolerate.
Mm.
May iba na hindi sila nag-a-acid. Pero yung iba, sensitive. Kunyari, walang laman ng tiyan, para makape, dalawa, nakatatlo, ayan, sasakit na.
Opo. Opo. Okay. Anong start ng ano niya, Doc?
Il- ah, eleven ng gabi, hindi na siya kakain maski tubig.
eight? Opo. Opo.
eight, nandito na.
Okay. Tomorrow. Lagot. Meron kaming, may schedule tayo bukas, ah.
Kunan siya, tapos sa, uh, tatanong, sasabihin naman ng medtech natin dito kung kailan yung result makuha.
Oo, sige, sige. Okay. Si Ate May na lang.
I-general natin. Tapos, oh, yung mga ano mo, baka may naghahanap sila ng uh, cook.
Opo. Actually, may nag-offer na sa kanya eh. Saan yun? Malayo. Ilocos.
Ilocos, ay, medyo malayo.
Opo.
Dito ka na lang ba? Marami naman dito ano eh.
kung kabayan ni ano, kay B B M.
Ah,
Yan nag-o-offer, may restaurant.
eh, ako naman, sa akin, kung ayaw mo na doon sa Japan, mas gusto mo dito, why not? Maganda ang buhay dito. Ang trabaho mo lang, kahit you know, mag-isa ka na naman, wala ka naman binubuhay na, no?
Wala.
Pero yung pamilya niya, sana makita niya.
Opo.
Kahit yung anak niya. Ilang taon na yung anak niyo?
Nalaki na po eh.
Oh, may ilang taon na siya?
Naka college na.
Mga
College.
college na. Oh, baka hinahanap ka rin yan.
Pa-x-ray mo na rin siya para makita natin yung baga.
Sige po.
Naninigarilyo ba kayo dati?
Ya, na yun, minsan, pero hindi gaano marami.
After now?
Dati isang kaha isang, na yung mga lima.
Sige. Sige. Bukas, eto kasi in, in, indigent, si Daddy Frank, sa ano siya, YouTuber.
Okay. Ah.
At uh, tutulungan natin tong si Mister Yoshihiro. Ano to, Japanese na wala, uh, dito na lum, dito na to.
Okay.
Bigyan mo na lang siya ng discount para sa bukas mga gagawa yan. Uh, lahat, X-ray, E C G, blood chem. Ha?
Sige.
Ta
Sa eight.
uh, bukas.
Ah, eight, eight hours, uh, ten hours ang, ang ano niya,
eleven to eight.
Fasting.
fasting.
Usually, mga eleven, tapos eight.
Pinaka, oh, pinaka-safe mga eleven ka na last meal.
Opo.
Tapos eight o'clock, eight thirty nandito na.
Tapos, painumin mo na siya nitong pang-acid, no? Yung pantoprazole domperidone. Every mo ngayon, inom na siya. Tapos simula bukas, pagtaas niya kuna ng dugo, wala naman, kailangan wala naman ng tiyan.
Opo.
For one week, no?
Yes, Doc.
So, pasensya na, wag lang muna ng coffee. Pahinga lang yun tiyan. Pero para, para hindi mag-ulcer. Ito naman, pag nakakaramdam siya, parang nag-blackout siya, bigyan niyo na sinarasin pag na, parang nahihilo.
Kapag nahihilo.
Every eight hours. Pero kung wala na, kahit hindi.
Okay.
Tapos, uh, bukas, ma- mga hapon siguro, mababasa ko na lahat.
Makakuha na yung result.
Oo. Okay, Daddy Frank, sige.
Okay po. Thank you, Doc. Thank you so
Salamat
Nice meeting
much.
po.
you and always pray to God.
Salamat po.
Okay?
Salamat po. Maraming salamat.
Mala- pa- pasalamatan mo si Daddy Frank dahil
Thank
Opo.
mabait na tao yan. Ha?
Opo, opo.
Marami natutulungan. Okay?
Mara maraming salamat, Doc.
Tayo okay na. Ay, akin na muna tingnan ko. Basta kung may problema, Daddy Frank, alam mo naman, nandito lang ako.
Opo.
Ha?
Kaya dito lagi punta na.
Tutulong tayo, tutulong.
<laughs> Thank you, Doc.
Okay? Salamat. Salamat sa
Salamat po.
Salamat.
inyo. God bless.
Salamat.
Salamat po. Thank you po.
Ay, ma'am.
Thank you po, Doc.
Cover na.
Okay, ingat kayo.
Five, ay, no charge po.
Ano?
Okay na po, no charge.
Ah, no charge. So, wala na kaming ano yun dyan. Bukas na.
Opo.
Bukas na ibabalik natin.
Sige po.
eleven last meal, nothing by mouth na, even water.
Opo. Opo. Yes.
So eleven last meal niya. Pagka kumain na maaga, pwede naman biscuits lang, tubig. After eleven, wala na. Tapos punta ka dito ng eight o'clock or eight thirty.
Sige po. So, wala na.
Okay?
Bukas na lang. Thank you, ah.
Bukas na lang.
Salamat. Thank you, sir.
Salamat po.
Thank you.
Salamat po.
Tara dito tayo. Para sigurado dito rin natin bibili. Dito pala bibilhin, no?
percent discount. twenty percent discount.
Opo. Hi, ma'am. Hello po.
Hello po.
May pasyente ako, ma'am.
Ay, meron.
Siya, bigyan mo ng twenty percent discount.
Apo.
Thank you po.
Lahat na to, sir?
Opo. Para sigurado.
forty-five times.
Ibig sabihin, eleven hanggang eleven start, wala na kain tubig.
Mm-mm. Bukas.
Bali, four sixty-five, sir, less twenty po. Bali, three seventy-two na lang.
Okay po.
Brother Frank, ako na lang bayad.
Hindi, hindi.
Kasi may tulong sa akin, may bayad ako.
Hindi, ako na, ako na, sir. Ako bahala dito. Yung binigay, binigay sa yung pera, itago mo para may...
Eh, hindi nahiya ako sa'yo eh, kasi dalay mo dito. Kabo.
Hindi, hindi. Ah, lahat dito sa ano, hospital, ay dito sa doktor, akong bahala lahat. No?
Eh, salamat.
Lahat ako. <laughs> Oo. Yung perang binigay nila sa'yo is para sa'yo. Pagkain mo, pambayad mo ng bahay mo.
Kakaya, kakaya eh. Eh.
No? Okay lang. Maliit lang naman to. Basta tulong-tulong.
Salamat.
Mm-mm.
Ano sabi na, ino, ino, inumin daw agad na yun?
Mm-mm. Mamaya. Ngayon isa. Di ba ma'am? Yung...
Apo, sir, yung sa acid po, isa.
Pa Oo.
Tapos sa hilo, pwede na rin po uminom.
Oh.
Every eight hours.
Every eight hours.
Ah, may, may sulat pala yata yung gamot.
Okay? Mm-mm. Hawakan mo yan. Dalawang klase pa lang naman yan eh.
Ma'am, ano ba ang ano, nahihilo? Yung
Sige na ma'am.
Ah,
acid, ano ba ma'am?
Alin ang acid dito?
ito po, sir, yung sa acid po, once a day. Ayan po yung sa hilo, every eight hours po.
Ato, pahilo. Ah, okay.
Okay.
Ito, maliit. I- isa lang. Every, ah, every eight hours.
Ah, every eight hours po, sir.
Ah, okay po.
Opo, sir.
Okay.
Kung mahilo ako, inumin.
Opo, sir. Kung wala naman po, stop na.
Kung mahilo lang.
Pero ito, inumin na ako.
Opo, pwede na. May water na kayo, sir?
Thank you, ma'am. Ah?
Water po. Gusto niyo po?
Gusto mo water?
Wala pong water.
Para makainom na po siya.
Oh, sige.
Okay na po, sir.
Ah, okay.
<laughs> Hindi ka na.
Ah, okay na.
Opo.
Magkano to, per?
Nandito na po, sir.
Ah, <laughs> thank you.
Thank you po, sir.
Salamat po.
Sige.
Salamat po.
Ingat po.
Salamat.
<laughs>
Uff. Salamat po.
Ingat.
Thank you, sir. Balik na lang kayo bukas. Ma'am.
Okay na. Basta inumin mo lang. So, wag munang coffee. Kasi doon daw nagpo-post yung acid natin. No?
Wala wala na coffee.
Ha? Wala na.
<laughs> Wala na coffee.
Yung coffee is life mo. Hindi, seven days lang naman eh, sabi ng doc.
Ah, isang linggo, oo.
O, ganyan din ako dati. Puro tubig lang ako. Tapos mamaya, eleven ng gabi, hindi ka na pwedeng kain hanggang alas otso, hanggang pupunta dito kasi kukuhaan ka dugo.
Mama oh, umaga. Ah, oo.
Oh, ah, general yun, general check up, lahat yun. Tapos x-ray din bukas.
Ihi mo daw, eh, ihi.
Ha? Oo. Ay, ihi ka?
Hindi, ihi daw mo.
Oo, kukuhaan. Lahat yan bukas kukunin. No?
Ah.
So, general check-up bukas, ihi, dugo, x-ray. Pero inom ka lang yan, no? So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. Gaya ng aking sinabi, dahil sa tulong po ninyo mga kababayan, ito, napacheck up natin. Wait lang bro, wait lang, wait lang. Ah, dahil sa tulong po ninyo at sa tulong at gabay ng Panginoon, napacheck up natin si Sir Takada, hindi inaasahan na isingit na natin. So sakto mga kababayan, alas dose na, pwede pa kaming pumunta kay uh, Ate Marites, no? Para bukas. Kasi babalik na naman kami dito bukas, alas otso eh, ng umaga. Kaya, so, sir, happy ka ba? Ano, anong, urong ka dito, sir?
Eh, salamat.
Okay ka lang? Ano masasabi mo, sir, na nakapagpa-check up ka na?
Maraming salamat.
Matagal ka bang hindi nakapagpa-check up?
Hindi, takot ako isa takot ako din, eh
Kaya na may aircon ko.
eh, siyempre.
Ah, takot ka mag-isa.
Hindi, yung check-up, eh, kasi baka may malaman na kung talagang masakit, eh.
Mm-mm.
Kaya nga ako ng ano, eh, kahit na kaya ko na pupunta siguro takot ako.
Mm. Bakit?
Eh, siyempre kung malaman na kung may masakit na ang
Mm. Pero mas masama, sir, pag malaman natin yung sakit natin, pag grabe na. Kaya importante talaga yun, nagpapa-check up.
Hmm. Ah, oo.
Although naiintindihan kita, sir, mga kababayan, mga kabarangay, mga ganitong sitwasyon talagang uh, mahirap sa sitwasyon niya, no? Lalong-lalo na wala siyang kasama, katulong. Tsaka syempre, sa pera, financially, pambili ng gamot, kagaya niyan, eh kung hindi natin kilala, mga kababayan, kaya nagpapasalamat ako kay Doc Lagman talaga, kasi <clears throat> yung kanyang service fee, tapos yung mga laboratory, halos ilibre na niya lahat dahil nga po eh, uh, matagal na natin kilala si Doc. At uh, siya po yung trusted natin pagka, ano, lalong-lalo sa mga anak ko, sa health namin, talagang dyan lahat. Kaya uh, nagpapasalamat talaga ako kay Doc Lagman. Narinig mo naman yung sinabi rin niya, yung payo niya, no? So, sundin lang natin, no? Kaya maraming maraming salamat, no?
Expected mo ba, sir, na <laughs> makakatanggap ka ng ah, pera or blessing today, tapos expected mo rin na ah, mapapacheck up ngayon?
Hmm.
Oo. Kasi mga kababayan, ah, hindi ko po inaasahan na sa ganitong pangyayari ay mapapacheck up din natin siya. Kasi depende rin sa mga beneficiary natin kung ano yung mga sinasabi nila, yun ang gagawin din natin, di ba? Lalong-lalo na pag sila humihingi ng tulong, yun, sinabi niya sa akin na may nararamdaman siya sa tiyan niya, tsaka nahihilo siya, kaya naisipan ko na dalhin siya dito. Ayun, ah, gaya ng aking sinabi, hindi siya basta-basta makapag-decide ng mga ganitong bagay kung walang tutulong sa kanya. Kasi pag pupunta ka sa mga doktor talaga na walang kakilala, medyo malaki ang gastusin. Like sa private naman, alam nyo naman, mahaba ang pila, tapos sila foreigner, lalong-lalo pag foreigner, malaki ang bayarin. Pero thanks to God, maliit lang ang bayad, kaya tapos may gamot na, nakainom na, no? So mga kababayan, maraming maraming salamat po muli. Abangan nyo po yung ah, ah, result bukas, kasi bukas makukuhaan ng dugo, ultrasound, lahat, pati ihi, no? Tapos sa gabi na malalaman ng result, no? Okay, so maraming maraming salamat. Ah, sir, paalam tayo sa mga viewers natin.
Ay, maraming salamat po maka ano, matulong sa akin. Eh, mabait si ma, Daddy Frankie kasi hindi nakilala sa akin.
Daddy Frankie.
Eh, ngayon, nakadoktor na ako. Eh, paano kung paano kung, kung may ma- maganda ayos na ako ng buhay ko, tutulong ko kay Daddy Frankie.
Wow.
Kasi malaking tulong sa akin eh.
Mm.
Hindi na kilala. Eh, buti na dalawa ko ng itong New Year. Eh, hanap ko siya. Buti nakita ko siya. Eh, tapos darahin niya ng tuloy siya ng busy-busy siya. Eh, dadalhin niya sa dito na sa hospital. Eh, maraming salamat po, Daddy Frankie, tsaka nood na maraming tulong sa akin. Maraming salamat po.
Yun. Salamat po sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa, mga kababayan nating O F W, at higit sa lahat, salamat kay Lord. Wala na pong ibang ah, ah, gumagabay sa akin dahil gaya ng aking sinabi mga kababayan, ako'y ah, nagpapasalamat talaga dahil isa akong ah, ginagamit ni God instrumento para makatulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Pansamantala, Team Daddy Frankie mga kababayan, magpapaalam at mag-iiwan po ng uh, Happy Happy New Year. Mag-iingat po tayo. Gawa lang po tayo ng mabuti mga kababayan. Hindi na, hindi natutulog ang Panginoon. At kung ano man yung mga ninanais, mga pangarap natin, always gumawa lang tayo ng mabuti para si God ang magbibigay din ng biyaya sa atin. Maraming maraming salamat.